Mahiling pasundoon unyan, sa gilid kan tinampong ini sa atubangan kan sarung dakulang subdivision sa barangay Puro Ligaspi City ang ginatos na itinapok digding na lalapang mga bunay kan di ipanabibistong kagibo. Aga ka ining martes kan manotaran ini sa nasabing porsyon kan mga nag-aaragi sa lugar. Darakan pag-uura na namate ang ngunya na aldaw, mas nabawasan ang mabatang parong sa naunang bita na porsyon. Sigun kay punong barangay Hinil Olimpo na ipaabot na ninda ini sa Department of Environment and Natural Resources asin sa City Environment and Natural Resources Office. Dalaga Day pada pwedeng halion hulikan mabatang parong. Blanco man ang barangay sa Conquise and kagibo, o rugpatadaim man in CCTV harani sa lugar kan pinagtapokan. Nag-report sa ako na sabi ko man, may ano man akong alion na nindo. Sabi ko linigo na maski ba kita ka nagtapok dapat malin ka baka magkausa ang parong. Yung parong man ang ganyan. So mabatao na din. Kaya kayang linigo na kan struts yung permida. Uh, Maduman pa sa na, nagsuro ka na <laughs> Katakod ka ini, nagbilog naman ang barangay ng resolusyon, nga ni Day na mautrupa ang pangyayari. Kabalirig di ang pagdugang panin mga CCTV sa palibot kan sa indang lugar, asin ang mas pinahiwas na pagrekorida kan sa indang mga tanon. Ayun ba tanting ano, meta, simple naman eh, kaya ang iyanabantayan kay, ano, kay 24 oras baga. Kaya sabi ko, uh, isa ba isa programa kan, ano, lalo na sa peace and order na so pagpatrolya dyan, na pa siguro mga tubang simana, tulong simana. maabot naman so pang patrol, ano, so tricycle. Tapos auto pa, naman, konsumo sa gasolina. Kaya dahil may alos oral na regular na napapatrolya yan. Tapos tig-isip may sa mga intersection dyan. Ngunit na taon, lagang may nakikisipid CCTV camera. Tapos kung may mahalig may nag na ano nga yan, maski ba ko, ito pag radio on, dahil kaya na i-get one, dahil, dahil na ano. Pero ilingon mi adalan mi kung paano ito malagang ano duman. Tangani, sarap pa yan sa ma prohibitor at ang pag-ano dyan. Nangapunan man si Olimpo sa publiko na daiman pagibuho na basurahanan sa indang lugar. Mientras tanto, sa merkado publiko kan ligaspi nagkaigwanin pagumento ang presyo kan mga bunay. Gikan sa 7 pesos 50 centavos nag-uminto ng 2 pesos .50 centavos o 10 pesos na ang jumbo size na bunay. Dating 7 pesos, 9 pesos .50 centavos na sa extra large. Dating 6 pesos .50 centavos, 8 pesos .50 centavos na ang medium size kaini. Haling 5 pesos .50 centavos, naging 8 pesos na sa small size. Mantang haling 5 pesos, 7 pesos .50 centavos na sa extra small. Para sa mga baratang tatak-bikol, Hercules Barbacena.